Sa unang pagkakataon, lalaro ang National Women's Sepaktakraw team sa Asian Games. Pero hindi lang basta exposure ang habol nila rito, kundi ang magkaroon ng memorable debut sa pamamagitan ng pagsungkit ng medalya. Ang detalye sa ulat ni Kay Asuncion.
Uukit ng kasaysayan ng Philippine Women's Sepaktakraw team sa twenty twenty-three Asian Games bilang unang batch ng mga Pinay players na lalaro dito mula October one hanggang ten sa Jinhua Sports Center Gymnasium, China. Binubuo sila ng anim na players sa women's team na lalaro sa quadrant event. Kasama sa lineup ang Rizal Technological University graduating student athlete na si J M Laurente Sucalit na lalaro bilang striker. Hindi na sila nagkaroon pa ng training camp abroad para sa Asian, kaya naman nakatuon ang kanilang focus sa ensayo sa Rizal Memorial Sports Complex.
Ang hirap nga po, ma'am, eh, kasi ah, open po yung ano, training venue namin. Pagka umuulan, bumabagyo, parang pumapasok po yung ah, tubig, ulan. Kaya minsan na-stop po yung training. Pero nagagawan po namin ng paraan, ma'am. Kasi kailangan po talaga na paghandaan po ng maayos talaga. Kasi andun na po kami sa ano, ma'am, eh, sa peaking po na kailangan andun na yung mga ano performance namin na yung skills namin kailangan na andun na kami sa perfection, ma'am, ba?
Sa kabila nito, malaki ang tiwala ni Cambodia SEA Games silver medalist na si Sucalit na makapag-aambag ang kanilang grupo ng medalya sa Pilipinas. Kung pagbabasehan dito umano ang naging performance ng kanilang kupunan sa pre-Asian Games qualifier na ginanap rin sa China nitong Hunyo, kung saan sila nakakuha ng silver medal kalaban ng apat na bansa. Gayunpaman, hindi nakasama noon si Sucalit sa kanilang laro sa China dahil sa pagiging abala sa eskwela.
Bale, yung ibang kalaban po nila doon, ma'am, yun din po mismo makakalaban po namin doon sa Asian Games. So parang nakikita na namin kung ano yung mga skills nila, ano mga techniques nila. Kaya parang pinaghahandaan na po talaga namin kung ganito, ganyan po yung skills nila. Kailangan ganito din po yung gagawin po namin, ganun po.
Right.
Kaya feeling po namin, ma'am, sa ngayon, may tiwala po kami na makakapag-medal po kami, makadala po kami ng medal.
Kabracket ng National Distaff side ang host country China, Laos at India, at nakatakda silang lumipad papuntang China sa September twenty-seven. Kay Asuncion, P T V Sports.